Ay, gabi na, mga idol. Yan, tapos na kami. Tapos na kami magdamo again and again. Damo kami. Ayan pa, oh, marami pa doon. Dito pa. Kasi dinadamuhan na namin. Mabilis umano ang damo. Tumubo, mga idol, pag ano. So, ito naman susunod. Ito, ang dami dito. Damat damuhan. Okay. Yan. Ayan. Ito, siniga na namin. Hindi na malakas ang apoy. So, ayan. Ito pa, dadamuhan pa to. Tara ka na. Ayan, dami pang dadamuhan. Ayan, no. Huwag mo na muna kuhanin yan. Bukas na lang. Para sa refund na. Ayan. Harvest kami. Taglipas na kasi yung talong. Ayan. Okay. Ayan aming mga ano. Tinukod lang namin yung mga malunggay na yan. Ay, yung papaya, Tola. Yung papaya natin. Oo. Babay na, mga idol. Ayan. Okay. Babay na.